Muli po, sana wag niyo pong uh, palagpasin ano, ang ating paanyaya. Muli po tayo magpapasimula ng uh, panibago po nating session sa atin pong pag-aaral ng mga doktrina ng ating Panginoong Jesucristo. Marapatin po ninyo, makasama namin kayo sa September eight, twenty twenty-five. Araw po yan ng Lunes, alas siyete ng gabi, Philippine Standard Time. Alam ninyo, ngayon ay nabubuhay po tayo sa isang mundo na punong-puno ng mga preoccupations, ano? Iba't ibang uh, mga bagay na kung minsan ay nagdudulot ng mga kaisipan na nauuwi sa depression, nauuwi sa iba't ibang mga bagay po na ikinasasama ng tao. At ibig po naming maibahagi din naman sa inyo yung mga paraan na sinasabi ng katwiran at doktrina, aral ng ating Panginoong Jesucristo, papaanong tayo ay pakikinggan ng Diyos kapag ka tayo ay tumawag sa Kanya. Dahil sa maraming kabalisahan ng tao, sa iba't ibang mga suliranin na ating hinaharap, eh talaga pong ang tao nababalisa. Yan po yung ating pinag-aaralan sa doktrina ng ating Panginoong Jesucristo. This coming uh, September eight, twenty twenty-five, seven p m po yan, Philippine Standard Time. Sana po ay makasama namin kayo.